Run, run. Escape at all cost. Wanted dead or alive. Ay! Ala, binabaril na ako, guys.
Oh Lord.
Guys.
Ay, putang ina.
Ito na yun, guys. Ito na ang ating last run.
Ikaw Gob kasi sumuntok ka eh.
<laughs> Sumuntok. <laughs> Sumuntok eh.
Ay, gago.
<laughs>
Curfew na pa mo eh.
Hindi, tago lang tayo, guys. Ito na, mawala na.
Gago, curfew na ba mo?
Tago, tago. Ito na sa baba ko ng ano, trash can. Pag nakita ko, GG na, babaril na ako dito.
Nagtatago na ata ako sa trash can.
Ikaw, Carl, wanted ka?
Hindi.
Ah, safe ka naman pala eh. Kami ni Ju, eh, nako.
Tangina.
<laughs> Dahil sa alive, alive, ano alive? Ikaw, Ju, kamusta?
Hindi, puta. I ain't no snitch.
<chuckles>
Tatakbo ko, puta na.
Takbo lang, takbo lang. Ako nakatakas na ako.
You serious?
Mas maganda tumakas pag gabi yata. Ang bilis mawala. Jem, tulong!
Schedule.
Uy!
Nandito lang ako sa labas.
May pulis sa labas ng bahay!
Pawala na yung wanted.
Jem!
What? Seryoso?
May pulis sa labas. Oh, ingat, ingat.
Wait lang ah.
Ay!
Wait lang guys. Nasa labas ako ng bahay. Nakatago sa ano, ilalim ng kotse.
Ay, ha?
Patapos na yung wanted ko.
Sige.
Ay, gago!
<laughs> Nahuli ka. Oh, no!
Na-renew.
<laughs>
May pulis pa?
Wala na, wala, Jem! Oh, I'm alive.
May pulis pa?
Sa banda sa likod na, sa bahay natin meron. Jem, ay!
Hindi, sa hagdan. Sa hagdan banda.
Ah, wala, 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 wala. Ay, meron na, meron ulit, meron ulit.
Gago. Oh!
Uy, uy, uy.
Oh no, nabasta ko bro.
Nahuli ka? Wait.
<chuckles>
Asa ka? Ano, wala ka?
Offense noticed. You have been convicted of the following: assault, evading arrest. <chuckles>
<laughs>
<laughs> May
<chuckles>
Magkano yan? May bill ba yan?
gano'n pa pala.
Tas may ano, penalty of $125. Daan na, sorry guys.
Hindi yan, Ju. Sasamahan kita, Ju.
Okey lang, konti lang 'yun.
Papakulong din ako. Eh, kulong nyo ako.
<chuckles> Tangina.
Yun.
Okey lang, at least nasa akin pa yung baseball bat ko.
<laughs> Oh, ay, yun na nga. May penalty ako $125, guys.
What? Nahuli ka rin?
Oh.
May watering can ka ba?
Hindi, gusto ko sana ng ano eh. Sabay tayo mahuli. <laughs>
Gago, pinahirapan mo pa tayo lalo. Tangina.
Wala palang kulungan dito.
Ah, hindi. Sa full game lang yung baril.
Ah.
Guys patulong ano, what?
Tinitis tayo ng game. Ang daming potential to, guys.
Water, ay tubig daw.
Tubig, tubig.
Tubigan niyo.
Yeah, game, game, game. Ako na, Carl. Ganun pala mahuli, guys. <laughs> Hit and run.
Hindi ganyan mahuli, Gab.
<laughs>
<chuckles> Hindi ganyan.
Uy, china-charge pala yung swing.
Oops, sino pumasok?
Hope di ako yun.
Oh, Dre.
Yo, Dre.
Si Jane yun. Yo, Rain.
<chuckles> Parang oo agad.
Dre.
<laughs>
Antok na, brother.
Antok na ba?
Ay,
Lalaro
Dre dito.
Jem, nahanap mo na pala yung ano, nahanap mo na pala yung cord mo?
kami, Jem. Maganda to.
Hindi pa. <chuckles>
Ah, hindi pa rin. <chuckles>
Saan kaya napunta yun?
I need 4 kush. Okay.
Kasama niyo si Ju?
Oo, kami apat.
Oh, man.
Nagbebenta kami ng mga ano. Smooth.
Ano yan? Parang ano, repo?
Hindi.
Herba.
Ito?
Hindi, drug dealer kami.
Drug dealers.
Alright,
Breaking Bad.
Oh, parang Breaking Bad.
Ah, Breaking Bad.